Umaga pa lang ay nagluluto na si Nanay Flor ng almusal, hindi para sa kanila, kundi para itinda. Habang ang kanyang mister naman na si Lolo Juan ay nagsisimula na rin sa pagpapasada. Ganito umiikot ang kanilang araw. Kailangan kumayod para sa mga sinusuportahan.
Halos hindi na po talaga ako sir natutulog pagka ano, nagluluto na po ako niyan. May bumibili, takbo naman ako doon.
Itong araw ngayon, meron ka ng kitang four hundred. Tapos, maliban doon sa boundary.
Ang lahat ng ito ay ginagawa ni Lola Flor at Lolo Juan hindi para sa kanilang sarili, kundi para sa mga apo na nasa kanilang pangangalaga.
Mula nung ipanganak yung mga batang yan. Yung nanay kasi nila may sakit nga bipolar. Yung isa po grade seven, grade eleven, at saka grade four. Niisip ko kung saan ako kukuha ng o paano ko maitataguyod ba ang pag-aral nila. Pasukan na, wala pa po siyang uniforme. Mm. Tapos school things, wala pa rin po. Eh sabi naman po, magbibigay naman po si Mayor Joy Belmonte. Inaasahan ko po rin yun. Kung baga karagdagan na lang po ang pro-provide.
Nangangalakal naman daw ang ama ng mga bata para masuportahan ang mga ito, pero hindi naman ganoon kasapat ang kinikita. Si Lola Flor ay umaasa sa kanyang maliit na tindahan na laging kulang sa puhunan, habang namamasada naman ng e-trike si Lolo Juan kahit pa sa kabila ng iniindang karamdaman.
Sa ngayon talagang nahihirapan din po akong i-survive dala ng cancer patient ang asawa ko. Ang sabi sa amin ng doktor, second degree daw ng ano, malignant cancer.
Ang kanser na tinutukoy ni Lola Flor ay ang nasa bibig ni Lolo Juan.
Hirap na kayo tayo medyo magsalita.
Hmm.
Ah, may ano na.
Mix. Kaya masakit.
Masakit.
Ikang. Ito ngayon bago, yung kakaroon ng sugat dito.
Iniiyakan ko po yan sa gabi. Pag natutulog na po siya, pero hindi po ako nagpapakitang umiiyak. Kasi gusto ko po siyang bigyan pa ng lakas nga. Kasi nga, kung papakita ko pa sa kanyang iiyak ako, siyempre mag-iisip din po siya. Sabi ng doktor sa amin, papayag daw po ba kami nga, eh ano siya, chemo. Siya mismo nag-decide nga, pag pinag-chemo niyo ako, nakikita niyo yung kinikimo dyan, hindi na makagalaw. Paano naman yung mga apo natin? Paano ako makakatulong sa iyo? Pag hindi nga po siya nakakainom, namimilipit siya, nagaganon-ganon na lang siya sa isang tabi. Tatlong beses na rin po nangyari sa kanya, nawawalan siya ng, nawawala siya sa sarili niya. Pinaparada na lang daw niya yung trike sa gilid. Tinitingnan daw niya yung I D niya. Saan ba ako uuwi?
Ang lahat ng kanilang sakripisyo ay gagawin para matustusan lang ang pangarap na edukasyon sa mga apo.
Mga apo ko, hindi ko pababayaan. Lahat, gagawin ko para sa kanila.
Mahalaga po talaga ang edukasyon ng mga bata para sa bukas nila, sa kinabukasan nila. Mahal ko po talaga sila, hindi ko rin po sila pwedeng isantabi dahil ako, sir, mahirap din ang pinanggalingan ko. Ang ano ko sa, sa buhay ko, kung ako noon hindi nakapag-aral din sa kahirapan, sisikapin kong magkapamilya ako, magkaapo ako nga maitaguyod namin habang malakas pa ako, maitaguyod ko sila. Ayoko po pang mawala. Gusto, sabi ko nga sa Panginoon, wag muna ngayon, parang awa mo na dahil yung mga apo ko, kahit man lang makita ko silang makapag-graduate, masaya na po ako, okay na. Pero di naman ako Diyos, parang ako ang magtala ng buhay ko. Pero hinihingi ko po talaga sa kanya yung dagdagan niya yung buhay ko para matulungan ko pa po yung mga apo ko.
Samantala, upang makabawas sa problema ni Lola Flor at Lolo Juan, hatid natin ang tulong na isang libong piso mula kay Tatay Rannie.
Maraming salamat po, sir. Tatanggapin ko ito, Tatay Rannie. Maraming maraming salamat po rito. Hulog po kayo ng langit.
May mensahe naman si Lola Flor para sa kanyang mga apo at sa mister na si Lolo Juan.
Mga apo, gusto ko talaga makapagtapos kayo ng pag-aaral. Pinag-pray-pray ko talaga sa Panginoon. At saka sila kinakausap ko rin, kasi kinakausap ko rin kayo, di ba mga apo, mag-aral kayong mabuti habang malalakas pa kami ni tatay. Dahil pag kaming iginupo, o kami ang sinundo na ng Panginoon, paano naman kayo? Kaya magsikap kayo habang nandito pa kami. Mahal na mahal ko kayo, mga apo ko. Kaya alam kong nahirap na hirap ka na sa pagtataguyod sa pamilya ng, at saka sa mga apo mo. Laban lang tayo. Hindi naman ako nagpapabaya mag sumuporta sa'yo, alam mo yan. Mahal na mahal din kita, tay. Huwag kang susuko.